Talong ka. <laughs> Hindi. Ito ngayon, may mga pakikita kami sa mga litrato. Kasi showbiz show to eh. Tingnan natin, pag nakita mo yung picture, saan ba niya makikita? Ayan, do, ayan dito. Makikita mo? Ayan, ayan. Pag nakita mo yung taong lumabas dyan na showbiz, na artista, ano ang una mong, kunyari nag-i-interview ka, yung parang ganito, ano una mong itatanong sa kanya? Ha? Okay? Tingnan natin, isa-isa, ha? Okay ka na? Ready ka na?
Opo.
Yan. Okay. First picture, sino yan? Uy, kilala mo yan?
Opo, si Ate Marian.
Ano ang question mo kay Marian? Ano tatanong mo una?
Kamukha ko po siya.
Oh, oh okay. O, tanungin mo na. Kunyari, ayan siya. Kunyari, buhay yan. Buhay. O, kanong, uh, Marian. O, sige, tanungin mo. Anong question?
Ate Marian, kamukha po kita.
Mm. Ay, totoo yan. O, yan, sumagot. Sumagot. O, ano pa? Kailan ka
Kailan ka po
manganganak? Tanong mo.
manganganak?
Ah, si Dingdong kasi busy-busy. O, ayan, no? Sumasagot. Okay na. Okay, very good.
Opo.
O, ito, susunod, ha? Interviewin mo agad, tanungin mo agad ng, ng tanong. O, sige. Sino kaya yan? Next visitor, please. Ayan. Uy, buwa. Oh, sige, tanungin mo. Anong question?
Bossing, bunot na po kayo ng mananalo.
Hmm? <laughs> Hindi. Sa Bulaga yan eh. Ikaw naman, kabisote ka eh. Okay. Tanungin mo. Ah, uh, meron ka bang, tanong mo tungkol sa chicks. Sige. Meron ka bang girlfriend? Tanong mo. Hindi. Hindi.
Meron po ba kayong boyfriend?
<laughs> Hindi. Salbahe ka, magagalit si Tito Vic. Girlfriend.
Girlfriend?
O, sige. Tanungin mo. O, ulit. Tan-
Meron po ba kayong girlfriend?
uh, correction. Girlfriends. <laughs> Ay. O, ayan, sumasagot eh.